Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw ay ipagpapatuloy ko po ang uh, talakayin tungkol sa mga sakramental na ating uh, panlaban sa mga impluwensya ng diablo at ng kanyang mga kampon. Naibahagi ko na sa inyo noong nakaraang uh, episodyo ang unang apat na kinabibilangan ng rosaryo, banal na tubig, krusipiho at medalya ni San Benito. Ngayong araw ay tatalakayin naman natin ang binasbasang langis at asin, ang kayumangging eskapularyo at ang estatwa ni San Miguel Arcangel. Kaya manatiling nakatutok at alamin. Ang langis at asin na sumailalim sa pagbabasbas ng eksorsismo. Ang asin na sumailalim sa eksorsismo o pagbabasbas ay nagbibigay ng malaking proteksyon mula sa masasamang espiritu kung sila ay nabasbasan ng wasto at ginagamit ng may pananampalataya. Ang maalamat na eksorsista na si uh, Padre Gabriele Amorth ay nagsabi na kailangan mong magkaroon ng pananampalataya kapag gumagamit ng mga sakramental sa espiritual na pakikidigma. Mahalagang alam ng mga mananampalataya kung paano gamitin ng tama ang mga sakramental. Walang saysay na magkaroon ng napakaraming galon ng binasbasang tubig o asin at langis kung ang isang tao ay walang pananampalataya. Yan ang iniwang mga salita ni Padre Gabriele Amorth. Narito ang limang paraan na maaaring gamitin ang binasbasang asin sa espiritual na pakikidigma. Sa simbahan, una at pangunahin, ang binasbasang uh, asin ay kadalasang ginagamit sa ministeryo ng simbahan tulad ng uh, sa mga binyag, sa muling pagtatalaga ng isang altar, sa panahon ng pagbabasbas ng banal na tubig, at sa ministeryo ng eksorsismo para sa mga taong dinapuan ng impluwensya ng diablo. Sa tahanan, maaari mong iwisik ang uh, asin sa tabi ng mga dingding sa apat na sulok ng uh, bahay at mga silid upang makatulong na maisara ang mga lugar na iyon mula sa mga demonyo. At maging sa pagluluto, maaari mong gamitin ang binasbasang asin sa pagluluto. Ang isang halimbawa ay ang pagwiwisik ng pinagpalang asin sa isang ensalada.
Nabasa ko rin kung saan uh, pumunta ang mga pari sa mga paaralang Katoliko at binasbasan nila ang lahat ng asin sa cafeteria or canteen ng paaralan. At ang ibang paggamit, ang paggamit ng binasbasang asin ay maaaring gamitin sa iba't ibang paraan. Tulad ng banal na tubig, maaari ninyong iwisik ang binasbasang asin saan man na itinuturing ninyong may uh, kaguluhan, maging ito'y sa bahay, sa kotse at iba pa. Sa tuwing nararamdaman ninyo na kailangan ninyo ng espiritual na tulong, maaari ding kumonsumo o kumain ng kaunting uh, binasbasang asin at uminom ng tubig kasama nito. At siyempre ito ay ginagawa ng may pananampalataya kay Kristo at pag-asa sa proteksyon ng Diyos dito. At susunod ay ang binasbasang langis. Uh, ito ay ginagamit bilang langis ng krisma o chrism oil. Ito ay langis na itinatalaga bawat taon sa Christmas, malapit sa Pasko ng Pagkabuhay, at ito ay ginagamit ng mga obispo at pari sa panahon ng mga binyag, kumpirmasyon, ordinasyon at konsagrasyon. Ang langis ng krisma ay itinalaga ng simbahan para sa mga sakramento at ginagamit ng mga pari para sa iba pang layunin ng sakramento tulad ng pagpapahid sa mga may sakit. At ang uh, binasbasang langis na sumailalim sa eksorsismo, ito ay langis ng oliba na binasbasan at handa ng gamitin ng mga pari o mga karaniwang tao. Maaring gamitin ng klero ang langis sa ministeryo ng deliverance o ang pagpapalaya sa impluwensya ng diablo. Maaring gamitin ng mga karaniwang tao ang langis upang makatulong na panatiliing protektado ang kanilang mga pamilya mula sa mga makademonyong impluwensya. Mga paggamit ng binasbasang langis sa noo. Maaari itong uh, ang pinakamahusay na paggamit sa, uh, ng binasbasang langis. Maaari kayong kumuha ng isang pahid ng langis o katiting lang at gumawa ng tanda ng krus sa inyong noo para sa proteksyon, lalo na bago matulog. Ang mga magulang, lalo na ang uh, ama, ay maaaring gumamit ng langis at pagpalain o basbasan ng kanilang mga anak araw-araw na naglalagay ng tanda ng krus sa kanilang mga noo at habang dinarasal ang sumusunod. Pagpalain ka nawa ng Panginoon at ingatan ka. Paliwanagin nawa ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at mahabag sa iyo. Ilingap nawa ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at bigyan ka ng kapayapaan. Ito ay galing sa Numero Kapitulo anim at berso dalawampu't apat hanggang dalawampu't anim.
Magagamit din ang langis sa bahay. Uh, maaaring gamitin ito para matulungang isara ang mga tahanan ng pamilya mula sa mga demonyo. Kahit papaano sumusunod ang mga demonyo sa batas ng kalikasan, kaya maaari rin silang puma- subukang pumasok sa mga normal na pasukan ng bahay, ng bintana, ng mga pinto. Ang mga pintuan at anumang pasukan ng bahay ay dapat nabasbasan ng banal na langis sa pamamagitan ng paggawa ng tanda ng krus dito. Ang ama na binigyan ng espiritual na otoridad ng Diyos sa pamamagitan ng batas ng kalikasan sa kanyang pamilya ay dapat na laging basbasan ang mga pasukan ng bahay ng banal na langis. At syempre, pwede rin gamitin ito katulad ng asin sa pagluluto. Maaaring gamitin ang binasbasang langis ng oliba sa pagluluto kasama ng binasbasang asin, ngunit dapat silang parehong gamitin ng paggalang at pag-iingat dahil ang mga ito ay mga banal na sakramental ng simbahan. So, hindi ito pangkaraniwang uh, panglutong langis. Ano po? Ang susunod na sakramental ay ang kayumangging eskapularyo. Ang pinagmulan ng uh, Karmelitang Eskapularyo ay nang nagpakita ang mahal na Birheng Maria sa isang lalaking nagngangalang Simon Stock, isang mongheng Karmelita na nasa kawalan ng pag-asa noong panahong iyon, at ibinigay sa kanya ang unang eskapularyo noong isang libo dalawang daan at limampu't isa, twelve fifty-one A D. At ito ang sinabi ng mahal na Birhen sa kanya, tanggapin mo, mahal kong anak, itong abito ng iyong orden. Ito ay magiging isang pribilehiyo sa iyo at sa lahat ng mga Karmelita na sino mang mamamatay na nakadamit nito ay hindi kailanman magdaranas ng walang hanggang apoy. Ano nga ba ang uh, isang eskapularyo? Ang salitang eskapularyo ay nagmula sa salitang Latin na scapulae, na isinalin bilang balikat o shoulder sa Ingles. Kaya ang eskapularyo ay sinusuot sa mga balikat. Ang isang bahagi ay nasa dibdib, habang ang isa naman ay nasa likod. Ang eskapularyo ay binubuo ng dalawang parisukat o square ng kayumangging lana. Kadalasang may simbolong Mariana sa isa sa mga parisukat. Ang dapat niyong tandaan, ito ay dapat yari sa lana. Ang isang punto na dapat gawin tungkol sa eskapularyo ay ang ito ay hindi dapat alisin. Ang pagkilos ng pagsuot ng eskapularyo araw at gabi ay nagsisilbing paalala kung sino tayo, kung ano ang ating pinaniniwalaan at kung paano natin dapat ipamuhay ang ating mga buhay bilang mga disipulo sa pagsunod kay Kristo.
At bilang panghuli, ang estatwa ni San Miguel. Anyayahan natin si San Miguel na ipagtanggol ang pamilya ng sa ating tahanan. Dapat gamitin ng bawat pamilyang Katoliko ang isang binasbasang estatwa ni San Miguel Arcangel sa kanilang tahanan. Ang pinagpalang rebulto ay dapat ilagay sa isang kilalang lokasyon sa loob ng, tiha, ng tahanan at tiyak na magandang ideya na bigkasin ang panalangin ni San Miguel Arcangel sa presensya ng estatwa sa, ni San Miguel sa araw-araw. At uh, ito ang sumusunod. Uh, San Miguel Arcangel, ipagtanggol mo kami sa labanan. Maging aming proteksyon laban sa kasamaan at mga silo ng diablo. Sawayin nawa siya ng Diyos na mapagpakumbaba nating idinadalangin at gawin mo, o prinsipe ng hukbo ng langit, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, itapon mo sa impyerno si Satanas at ang lahat ng masasamang espiritu na gumagala sa mundo na naghahanap ng kapahamakan ng mga kaluluwa. Amen. Si San Miguel Arcangel ay isa sa mga tatlong anghel na binanggit sa Biblia sa pangalan. Ang iba ay si San Rafael at si San Gabriel. Dalawang beses binanggit si San Miguel sa Lumang Tipan at dalawang beses sa Bagong Tipan. Siya ay isa sa mga dakilang tagapagtanggol ng kabutihan, kapwa para sa kataas-taasan, gayon din para sa lahat ng tapat at mananampalataya na tapat na isinabubuhay ang doktrinang Katoliko. Dapat naisin natin na pahintulutan si San Miguel sa ating tahatan upang tumulong na panatiliing protektado tayo at ang ating pamilya. At yan ang kabuuan ng mga sakramental na nais kong ibahagi sa inyo na maaari nating uh, gamitin upang labanan ang mga impluwensya ni Satanas at ng kanyang makakampon. At nais ko lang idagdag na ang isa pang gamit ng uh, binasbasang tubig. Kapag ito po'y ating ginagamit, ang ating mga kasalanang benyal ay nabubura. Kaya dapat nating uh, gamitin ito palagi para lalong maging malinis ang ating kaluluwa. At uh, ayan po sila at uh, sana po'y uh, nakapulutan ninyo ng mga kaalaman kung paano ang paggamit ng mga sakramental na ito at naway gamitin po ninyo sila ng uh, malimit sapagkat ito'y para sa ating protection din, para sa ating sarili at sa ating mga kapamilya.
At dito po tayo magtatapos. Sana po ay naibigan po ninyo ang uh, episodyong ito at ang uh, kabuuan ng pitong uh, sakramental na, na aking ibinahagi sa inyo. At kung naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal, mangyaring mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At kung nais niyo po kaming suportahan, mangyaring uh, lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga donante na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa. At uh, nais ko lang uh, ipaalala sa inyo na ang pagpapamisa para sa inyo habang kayo'y nabubuhay ay mas kapaki-pakinabang kesa matapos ninyong yumao. Kaya samantalahin po ang pagkakataong ito habang kayo po'y nabubuhay. Parang tinatawag natin itong isang espiritual na pamumuhunan. Para sa mga detalye ng paglahok, mangyaring uh, bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org, w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At doon po ninyo makikita ang mga detalye kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. Uh, sa madaling salita, ito po ay sa pamamagitan ng uh, GCash via bank transfer sa aming bank account sa B D O. At meron din po kaming personal na GCash number na sa ilalim ng aking pangalan. Pero mas uh, pinapaboran po namin yung bank transfer kasi ano po yun, eh, diretso na po sa aming uh, bank account sa B D O. Pero maaari rin niyo po kung mas madali para sa inyo, ay maaari niyo pong gamitin yung personal na GCash number. Dumating na po tayo sa ating pagwawakas. Ako po'y uh, uh, taus-pusong nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa aming um, YouTube channel na ito at lalong-lalo na po sa ating mga alagad uh, sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang uh, sumusuporta sa amin. Ako po'y lagi nananalangin na biyayaan kayo ng Panginoon sa inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.